Ano sira ng e-bike mo, sir? Ha? Anong Ano sira na electric bike mo? Sira. Eh. Ha? Nasira. Nasira? Ano sira? Ayo umandar? Oo. No, no, no. Saka pa ba uuwi? Diyan pa sa ano? Sa? Sa Pasig. Uh, Pasig? <laughs> Nakon la mo pa, dito ka pa lang sa Taytay -tay Rizal eh. Oh. Maglalakad ka lang? Pasig, hatakin na lang kita para di ka na maglakad. Malayo pa yung Pasig dito eh. Oo, ngayon yung sa Pasig. Sa banda sa Pasig, ha? Palengke. Pasig Palengke? Diyan lang sa may ano, may kinit lang. Kinit. Ah, sisig sandaan. At tara, kita kasi malayo pa Pasig dito. Nasa taytay ka pa lang eh. Ano yung rin na lobat? Saan ka pa galing? sa Binangonan. Binangonan ka pa galing? Sa isang... Nakong layo pala ng biyahe mo. At ah, tara, hahatid na lang kita. Okay. Sabi niya, di maalobot eh. Sa itong araw na to eh. Pat alin, alin? Sa itong araw na ginamit. Tatlong araw na ginamit. Oh, Kaya? Nalobot. Nalobot? Oh, sabi niya, hindi maalobot. <coughs> ah, Okay. Okay. Ah sir pakiisuot na lang ng helmet baka mahuli tayo eh. Wala to Ah wala nga naman pa, wala nga naman. Sir, pa, lagay dito yung ano mo, yung address mo. ba diba, ito dito tayo dadaan ah, C6. Oh. Tapos pagdating dito, ah, San Lorenzo. Pagdating dito, Kenneth boundary oh, Kenneth. na ng oh, Jajarit ilang po. Boundary na ng Pasig sa oh. Saka Taytay Ito Diba? Saan ka banda rito? Hindi sa palengke lang Sakto Lo no. no. Ano pa Ano yan doon An? sa ano? Malabi? Ano? ano? po? Ano po landmark? Speaker nyo Ayan I mean, uh, Ano? na Ano? Po? Ano? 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 Barangay Hall. Pinagbuhatan Barangay Hall. Ah, ah, bali ano po, ah hahatakin ko lang po siya para makauwi ng Pasig kasi andito siya ngayon sa Taytay -Tay Rizal. Okay po. Eh nalobat daw kasi yung electric bike niya. Ah, ko na lang po siya diyan sa Pinagbuhatan Pasig. What? Ah, bali ang palatandaan po Pinagbuhatan Barangay Hall, no? Ah, uh, sige po, pa, pahintay na lang po, ma'am. Okay. okay, okay. Okay ka na dyan? Diretso lang? lang. Ay, itong color green? Papasok sa loob? Dito? Dito ka na? Sa bandar ito yung inyo? Ah, ito? Ito? Ay, hindi ako naniningil sir Okay na ho yun Ay, okay na yun sir Hayaan mo na yun, ang wala. mahalaga, naka uwi na kayo Hindi po ako naniningil Hindi, para panggas. gas Ay, okay lang yun sir, hayaan mo na yun Salamat po sa Ah, wala nga naman po, wala nga naman Gamit lang naman sa bahay Po pa, salamat. Po, salamat ha Salamat po Ah, wala nga naman po, wala nga naman